Hello!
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 Hello! <laughs>
Hello ulit!
Kamusta po kayo mga kaibigan?
Ayan, nag-iba <laughs> din sa wakas.
Kamusta po kayo?
Ayan. So, gagawa na naman tayo ng kalokohan.
Yes, gagawa kami ng kalokohan. Pero kung natatandaan nyo doon sa unang video na napansin nyo na binalik ko, yung mukbang, na walang pagkain.
Na walang pagkain.
Ngayon po mga kaibigan, totoo na.
Level up, level up na kami.
Level up na, nakabili po kami.
Mm, tipid nga lang.
Ah, oo, matipid nga lang pero mga kaibigan, at least, pagkain na po talaga to.
<laughs>
So, tingnan po natin.
Yes naman.
Ngayon po ay mag-uumpisa po kami ng panibagong challenge.
Yes.
Challenge?
<gasps> Talaga?
Oo, challenge! Kakaibang challenge to mga kaibigan.
Okay.
Ah, uh, siguro pamilyar po kayo. Sa, siyempre, napanood nyo na rin po sa ibang vlog to. Pero gagawin po namin po uh, ay ngayon ay ang tinatawag na Food Taster Challenge.
Challenge! <laughs> Okay.
Okay, Food Taster Challenge. Tingnan po natin kung gaano katibay ang aming mga sikmura sa aming mga kakainin ngayong araw.
Oo. Okay, so bago, bago namin simulan to, papaliwanag ulit namin dun sa nag, pa, nangyari sa account mo, Get.
Yung sa nag-hack sa account ko nung una, oo, yung ano, binura niya lahat ng videos ko.
God bless you.
So mga kaibigan, kaya kaunti po yung video natin. Pero at least, na-recover po natin itong account na to. Then, patuloy pa rin po tayong gagawa ng mga vlog.
Okay, so tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang tayo.
Huwag susuko. So sa mga, sa mga uh, katulad na nangyari sa kanya, yung kapareho niya, na ano, huwag mawawala ng pag-asa.
Walang susuko. Tuloy lang po mga kaibigan.
Mm-mm, kasi pinaghirapan niyo rin yun.
Buhay.
So ano, ano nga ulit ang, uh, ang gagawin natin ay
Food Taster Challenge.
Food Taster Challenge. Okay, so yung nakaraang episode natin, ipa, eh, nakaraang episode? Yung nakaraang vlog namin, na yung unang-una, yung mukbang na na para sa mga walang budget yun.
Yung mukbang challenge.
Eto, para sa mga may mga kaunting budget naman.
O, meron po kayong ganito kaliit na budget.
Level up na po kami.
Katulad po namin, okay?
Level up na.
Level na up ng konti, okay mga kaibigan.
Ayan.
So, ito po yung food taster challenge natin.
Mm.
So, ang una po nating challenge ay tikman ang, pakita mo, <laughs> pakita mo sa kanila, apple plus, oh, hawakan kong apple, pakita ko sa inyo, apple plus ketchup ng Mcdo.
Ang apple at ketchup ng Mcdo. Hi, Mcdo!
Ano kayang lasa ng ketchup ng Mcdo, no?
Thank you, Mcdo, sa ketchup.
Samahan natin ng apple.
Eh, ganyan. <laughs> Ayan.
Ayan, ayan, tingnan natin ha.
O, tunay na yan, ha? Hindi na kamay, ha?
Tunay na po ha, hindi na po imaginary.
Ayan. Thank you, ma Thank you sa estudyante ko.
O, ayan na po.
Binigay niya sa akin to, eh.
Okay, so ngayon, start na po namin ang pagkain ng <laughs> apple na may ketchup.
<laughs>
Ano kaya lasa nito, no? Let's see.
Start.
Let's start.
Mm. Hindi ko po mabuksan mga kaibigan.
Gamitin mo kasi ngipin mo.
Ayun, nabuksan ko na mga kaibigan. <laughs> Ah, tikim natin ha, tikim lang.
Ayan.
Tester lang naman po ito, kaya po food taster.
Kahit mo.
Ayan, lagyan po natin mga kaibigan. Ano kayang lasa?
Ano lasa?
Ayan, masarap kaya to? Sabi
Damihan mo! Unfair ka eh.
<laughs>
Ayan. <laughs>
O, ready na kayo mga kaibigan. Tingnan nyo rin.
One, two, three.
Two.
Mm. Mm.
Harap.
Ay, sa akin okay siya.
Harap.
Ang sarap oh.
Try nyo mga kaibigan.
Masarap pala.
Masarap ang apple na may ketchup.
Mm-mm. Ikaw, nagusto mo?
Good.
Sa akin okay. Huwag to, ito. Papa?
Para lang po siyang french fries. Kaso ibang version, medyo matamis-namis na maasim-asim.
Mm-mm. Oh, pag nag-blend.
Hmm. Pag nag-blend po yung ketchup sa apple, may enjoy nyo rin po ito.
Mm-mm. Nga pala.
Hmm, sarap. Ito mga kaibigan, oh. Try nyo rin po.
Nga, pahingi pa.
Isa pa, isa pa.
Nagustuhan mo?
Ang gusto ko, ang lasa niya.
Ako, nagustuhan ko.
Pasado po ang ketchup na may apple. Hmm.
Sarap eh.
Okay na.
Okay lang.
<laughs> Hindi po.
Nagustuhan ko eh.
Uubusin niya po mga kaibigan. <laughs> Hindi niya po, oh.
Hmm, masarap talaga, promise. Kala ko hindi masarap eh.
Hmm.
<laughs>
Sarap. Hmm. Ako nga. Ako, pa nga.
Sorry, gusto ko eh.
Dito na lang po kami matatapos sa challenge na to.
<laughs>
<laughs> Marami pa po. Hmm.
Nakakaiyak ko.
Nakakaanim na po ako eh.
Hmm?
Papa?
Ang sarap.
Ah, sige, papa nga.
First time namin gawin to. Masarap pala.
First time po namin kumain ng apple na may ketchup.
Mm-mm.
Hmm.
Masarap, promise. Mm.
Nakaka-enjoy. Pero ano po ah, advisable po sa matitibay ang sikmura. Take note. Kasi, sa amin po kasi, sa panlasa ko po, pumasa po siya.
Okay, okay talaga. Mm-mm.
Para lang po ako kumakain ng fries na may matamis-tamis na lasa.
Mm-mm.
Okay na, ubos na po namin.
Ubos na.
Naubos po namin.
Sarap.
Okay, ubos na po. Dalawa na lang.
Okay na yan.
Oo nga.
Okay.
Po.
Apple ah.
Sarap mga kaibigan.
Mm.
Try nyo rin po sa inyong...
Kaya nyo, halimbawa, di ba, ba may mga natitirang ketchup na McDo? Kahit dyan, o kahit ibang fast food. Basta tomato ketchup.
Uh, okay. Compatible ang apple sa tomato.
Mm. Mm.
Okay, thumbs up.
A few moments later.
Next naman po ay, sorry.
Mm-hmm. Ano po kaya susunod namin kakainin?
Ay, baliktad.
<laughs> Oatmeal?
<laughs> Oatmeal at
Sasamahan namin ng <laughs> kape.
kape.
Ano kaya ang lasa ng mga kaibigan? Oatmeal na may kape.
Parang ano ah. <laughs> Nag-aalangan ako.
<laughs>
Okay, so tanggalin natin. May kunting kape din.
Oo, meron akong gunting.
Naparami yata yung kape.
Dagdagan po yung kape, oh.
Ayan, okay. Ayan na siya.
Ayan na po. Tingnan po natin ang lasa ng kapeng barako na may oatmeal. Tingnan na.
Isang kutsara.
Isang kutsara lang po. <laughs>
Isang kutsara ka din. Puno!
Ito na ang Judgment Day.
One, two, three.
Two. Oh Mama.
Ano yun? <laughs>
Hindi ko gusto. Hindi mo masarap.
Para siyang kahoy. <laughs> Hindi. Hindi ko ma-explain.
Hindi ko may... Uh,
Alam mo yung ano? Kahoy.
masarap.
Kahoy ba?
Parang, parang.
Parang may... Eh.
Stop.
Yoko, yoko, yoko. Eh, yoko.
Negative, negative po mga kaibigan.
Okay. At the next naman po ay ang...
Pwede na po kayo sa next.
Ano next?
Fishball.
Fishball at suka.
Suka.
Pero hindi yung suka na sausawan na. Suka talaga. Ano suka yan?
Sukang paumbong.
Sukang paumbong. Okay.
Okay. Pakita po natin. Ito po ang sukang paumbong. So, ito po, yung na, alam niyo po yung nabibili doon sa mga litro, yung sa pinaglalagyan ng mga one point five, yon. Ito po yung sukang paumbong.
At ito naman po ang fishball.
So, ang fishball, isasawsaw po natin sa sukang paumbong.
Sukang paumbong.
Hindi po natin sasawsaw sa regular na sausawan niya, na sauce, o kaya na suka na may timplado.
Okay. Oo. O yung suka din na timplado.
Ito po wala. Ito po yung ma... <sighs> Ito po, try po natin ha, kung may enjoy namin ang lasa.
<laughs> Ano ba nangyayari? <laughs> Okay.
Okay, ready, ready, ready. Okay, mga kaibigan.
One, two, three.
One, two, three.
Hmm.
Pasok. Pasok sa banga.
Okay siya.
Masarap. Pa alam niyo po yung chicharon?
Mm-mm, mm.
Yung chicharon na kropek. Masarap.
Nasinawsaw sa suka.
Mm, yun ang lasa.
Ganun lasa niya.
Sarap pala ang fishball na lalagay mo sa paumbong.
Mm-mm.
Na-enjoy niyo po mga kaibigan.
Masarap pala siya.
Promise.
Mm-mm. At ang ano pa?
Sarap. Kakaiba po yung challenge na susunod namin.
Mm-mm. Kakaiba. Hindi, may huli pa.
Meron pa nga. Yung tinatawag natin tinapay.
Mm-mm. Tinapay at juice.
Iced tea o iced tea po.
Ay, iced tea. Oo nga.
Tinapay at iced tea.
Nasaan na yung tinapay?
Okay, kukunin ko po yung tinapay. Yan.
Okay, salamat, Emoy-san.
M Y Science, Skyflakes po. Sikat po tayo kasi ito po yung mga pagkain na swak sa budget pa rin.
Salamat.
So parang sa mukbang na una, six pesos.
Kano to? six pesos nung binili niya.
six pesos lang po yung bili ko dyan. Uh, meron na po kayong Skyflakes. Ito po, pag nagugutom kayo, sapat na to. Yan, pamatid gutom. Apo. Ngayon, isasama po namin ngayon, ang challenge po ay lalagyan po namin ng iced tea. Okay, kukunin natin ang mga baso. Cheers po kami. O, ayan na po. <laughs> Okay.
Parang gusto ko yung... Hindi, ito.
Mas gusto mo yellow.
Mas ma-color siya eh.
Okay. Okay, yellow. Lagyan mo ko ng iced tea natin. Let's see kung ano pong lasa nito. Cheers po. Yan. Cheers sa tagumpay.
Teka, sa... Hmm, nagustuhan ko yung ano. Yung isa lang ang hindi.
<laughs> Yung kahapon masarap siya.
Hmm, in-expect ko talaga ano eh.
Kala ko hindi ko ma-enjoy.
Weird eh.
Okay, so buksan na po natin yung Skyflakes. Pakita po natin kung paano i-open ang Skyflakes. Ayan po. Ayan, ayan. Ayan. Sige, ready ka na? O yan, nilas na po siya ng Skyflakes. Inom muna ako. Mm.
Hmm, napapag nagutom kami. Eh, nauhaw kami.
Eto na po. Skyflakes na may ice. Ang, ang flavor po ng ice nito ay apple din. Masarap-sarap apple blend.
Apple blend.
Ayan. So, anong tatak ng ano yan? Pinagbigyan natin?
Nest, Nestea.
Nestea. Nestea apple blend. Okay. Tikman natin.
One, two, three.
Two, three.
<laughs> Hindi mo type.
Mm.
Hmm. Yung ibang batang nineties. Parang naalala ko. Masarap.
Alam niyo po mga kaibigan, sakto lang naman yung lasa niya, pero may in-expect pa ako ng lasa kasi pag di ba ang tinapay, pag sinawsaw natin sa kape, swak na swak po talaga sa kape to.
Okay lang siya. Hmm.
Pero sa iced tea po, tulad po na natitikman namin ngayon,
Okay lang. Not bad.
not so bad, pero hindi ko rin po may recommend sa inyo.
Ang sa akin, okay lang.
Mm.
Sa akin, fifty fifty po. Mm.
Mm.
Okay, pa, isa pa. Para masatisfied ako. Oh, yeah, kaya mo pa ba? <laughs> Hindi na po niya kaya.
Nasa med.
<laughs> Nakamag pa.
<clears throat>
Oh, titikman po muna isa pa po. Tinapay na may iced tea. Ang laki naman niya. <laughs>
Okay lang. Malamig eh.
Sarap na malamig na iced tea. Lalo na pag mainit. Pero ngayon, nag-uulan eh.
Lumamig yung Skyflakes.
So, kumbaga sa one to ten, mga kaibigan, recommend ako ito na scorean ko to ng five points. Isa daw po ay pasado sa kanya, pero sa akin, sa akin five points.
Akin seven.
Hmm. Ang rate ko dito. Sa apple po, uh, out of ten nga pala yun sa apple, re-rate ko po siya ng eight.
Akin ten.
Tapos yung pangalawa <laughs> na kinain namin, yung oatmeal.
Zero, zero.
<laughs> Napapartneran mo ng kapeng barako, one. Mm-hmm. Tapos yung ikatlo, ano yung ikatlo natin kinain kanina? Nakalimutan na.
Fishball.
Fishball na may suka, masarap po yun mga kaibigan. Para sa akin, seven yun. So, bago po matapos po yung
May isa na lang talaga.
special request po nila ito eh. Sabi ng mga kakilala namin na uh, try daw po namin na kumain ng cornbeef. O masarap na may tokneneng kung tawagin.
Na may tokneneng.
Malalaki po.
Hati na lang tayo.
Masyadong malaki yung tokneneng. O, isa na lang. Hatiin na lang natin.
Ay! <laughs> Sorry.
Sino mga ano mga kaibigan?
Sorry. Ayan.
O, hatiin na lang natin.
Yung ano, itong cornbeef, ito yung ano, yung, magkano to?
Lagyan na. Ang cornbeef natin, sampung piso. Swakto. Swakto po. Oh. Ayan po. Saktong-sakto po sa S M.
Thank you, C D O,
Sa C D O, pati sa S M, Calamba.
S M, Supermarket.
Ayan. Supermarket sa Calamba.
Uy, teka, wala akong kutsara. Nasaan na?
Ito po. Hatiin na lang po namin kasi masyadong malaki kapag kakain ng.
Oo, tatry lang naman.
Try lang po natin tikman ang cornbeef na may tokneneng.
Go!
Hatiin natin. Yan. Yan.
<laughs>
Ah, ang hirap. <laughs> Ayan na. Enjoyin po natin mga kaibigan ha. Halu-haluin natin para masarap.
Huwag mo naman masyado haluin.
Hindi.
I-combine mo lang.
Hindi. Para ano, may flavor ko to para mas ma-enjoy natin, di ba? Oh. Mas masarap pag maraming lahok.
Ang laki. <laughs> Ay. Ayan.
Yan. Let's see.
One, two, three.
Two, three.
Hmm. Hmm. Teka.
Nagkahalo.
Parang, parang naging sisig. Sisig ba?
Iba Iba lasa niya mga kaibigan.
Hindi maintindihan. Sisig ba?
Parang may pagkasisig na may halo na
Hmm?
Alam niyo yung sisig na lasa niya.
Mm-mm.
Sisig.
Hindi.
May pagkasisig.
Mor morcon hubad.
Hindi ko alam yung burger na ba eh. <laughs> Hmm.
Niluto na lola ko. Na parang nasisig, no?
Sisig ang lasa niya mga kaibigan.
Sisig na walang sibuyas, walang bawang.
Para sa akin ha. Sa akin lang naman po. Sa one to ten, seven.
Hmm. Akin, eight.
Hmm, sarap.
Sarap yan.
Sarap.
Masarap siya. Hmm.
Naubos niya na po mga kaibigan, no?
Yung cornbeef gusto mo.
<laughs> Para po sa inyo. Bigyan natin sila.
Hmm.
Bigyan natin sila.
Sarap yun.
Sarap. Hmm.
Hmm.
Diba? Kuya? Nga ako?
Kain. Okay, at dun po.
Hmm.
Teka lang, inom ko. <laughs>
Inom muna tayo ng ating iced tea.
Okay. <clears throat> Dun po nagtatapos ang ating food taster Challenge.
Food Taster Challenge. Sana po mga kaibigan nabusog po kayo. Kahit sa tingin man lang. Subukan nyo po.
At nag-level up na rin po kami.
Opo, at least kahit po maliit na presyo lang. Uh, sa halaga pong seventy pesos, may enjoy nyo na po lahat yun. Halagang seventy pesos lang po yun.
Thumbs up.
Thumbs up po tayo. Kapag gusto niyo po ng mga ganitong video, please subscribe to our channel. Press the notification bell.
Yes.
At syempre, share or like nyo naman po yan para po updated po kayo pag may mga bago kaming videos na gagawin.
At, panoorin nyo na please.
At, po, tulungan nyo naman po kami mga kaibigan.
<laughs> Babangon tayo.
Kahit medyo madilim lang konti yung background, pero at least, nagawa po natin na mairaos po yung ating Food Taster Challenge. So, maraming maraming salamat sa mga nanood.
Okay.
See you sa next video namin. Bye-bye. God bless.